Yan, magandang araw mga kabunyog. Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan. Live tayo. Uh, ngayon lang ulit tayo nakapag-live sa ating wall, no? Uh, yun nga, ang tindi po nitong uh, flood control investigation. Talagang hindi na rin makontrol, no? Ang mga nabubulgar, ha? Sabit-sabit na, eh, di ba? Talagang uh, eh tayo naman, lagi nating sinasabi, uh, talagang lumabas ang katotohanan. Wala tayo dapat ditong uh, sasantuhin, wala tayong pipiliin, wala tayo ditong kakampihang mga politiko o kung sino mang Poncio Pilato. Ang para sa atin kung ano yung totoo, kung sino mga tiwali, mga kurap, mga sindikato, nagsabwatan, panagutin natin eh, di ba? Y- yun ang laging sinasabi ng bunyog, o, di ba? So ngayon, ang dami na pong mga pangalan, ano? Nung una kasi ang na, ang napupuruhan, una sila Joel Villanueva, di ba? Eh, si Joel talagang basang-basa na ang papel, eh, di ba? <laughs> Hindi na makakaila ni Joel, ano? Tapos si Jinggoy Estrada, di ba? Jinggoy, eh, naglitawan yung mga picture nila. Yung kay Joel Villanueva, yung kanyang uh, sinasabing girlfriend. <laughs> Ha? Beauty queen dyan sa Bulacan. Di ba, Ma'am Mila Bianino? Good evening, Sir Kulex. Oo, ngayon lang tayo nakapag-live, ano? Usually, reels ang ating ginagawa. Live tayo ngayon, ha? O, Arnel Naranjo, good evening, sir. Salamat. Share niyo yung ating vlog, ha? O, yung kay Joel Villanueva, may girlfriend daw. And then, talaga na bulgar, eh, no? Si Jinggoy. Si Jinggoy, tsaka si Jingay. <laughs> Di ba? Jingay, eh, no? So, tapos ngayon, siyempre, Chiz Escudero, ah, yun nga, binigyan ng contractor thirty million. Tapos kanina, ano po talaga, definite po na ah, sinabi na ano, nagpapababa ng project sa D P W H. Ha? Dito sa envoy from ng China, no? Anong pangalan nun? Si ano, si Maynard Ngu. Oh. Sino si Maynard Ngu? Parang yun ang uh, nagiging go go between eh, no? Parang bagman na go between, ahente ni Chiz Escudero para sa mga flood control project at humihingi po siya ng tongpats ng S O P, ano? Ang tindi po, may mga pangalan talagang binibigay dun kanina sa uh, yun nga. Tapos, uh, Nancy Binay, naku po. <laughs> Na ang daming ganap talaga, no? Ang daming ganap. Nancy Binay din. Ha? Hina, at ang matindi, ang pera, ang kwarta po na S O P o yung suhol, yung bahagi, yung parte ng senador o ano, opisyal, hinahatid sa mga bahay nila. O di ba Jack Romasanta nanonood, kabunyog natin sa Palawan, si Glenn Luntao, o diyan lang kayo ha. Pag-usapan natin si ah, sino pa bang mga dito? Ayan sila ano, ah, Mamila Anino, o yan mga nanonood sa atin ano, dami na. O ngayon, ah, yun nga, watching from Puerto Princesa City, Palawan, malapit na malapit na sila kalusid. Oo, at kaya nga Kabunyog Jack, tayo talaga, ano naman tayo, maingat din tayo na sinusuri yung mga sinasabi sa Senate. Although, bukod sa Senate investigation, meron pang isang investigation, yung Independent Commission, di ba, yung I C I. Sila Magalong naman yun, ano, nag-iimbestiga rin, independently. Yung sa Senate kasi, sabi, in aid of uh, legislation, ano. Mm. Ah, nanonood sa atin si Jaja Sorado. Oh, kayo ba, Jaja, kamusta dyan sa Caloocan? Kayo ba'y nayayanig sa mga flood control scam na, na nabubulgar, di ba? Yung limpak-limpak na pera sa mesa ng D P W H. So, nalaman na kung, kung kanino yun. Ha? At nakakakilabot po yung binulgar itong witness ni Marcoleta, itong dating Marine, itong si dating ano daw ito, no? Marine na naging uh, tauhan ni Zaldy Co, itong si Orly Guteza. Kaya lang instant ano ang, <laughs> ang comment naman kanina, pagkabanggit ni Marcoleta na siya ay may uh, witness, tinawagan daw siya ni Mike Defensor, isang politiko rin yan. Meron daw magsasalita, kakanta. Abay, on the spot, nandun na yung witness ni Marcoleta, eh, no? <laughs> Anyway, tayo naman eh, kung ano man panig ng politika yan, wala tayong pakialam eh. Basta ang mahalaga sa atin, totoo yung sinasabi. Yun lang yun eh, yung katotohanan eh, no? Kung ano mga, mga motibo ng mga politiko, bahala silang mag-away-away, di ba? O sabi ni, ni Dandan Cadil, Codillo, nakakagigil. O. Si Ed Ed nanonood din sa atin, di ba? Angel de la Guardia, forthwith na ba si Chiz? Oo, mukhang forthwith na, no? Kaya nga napapareact si Heart Evangelista, <laughs> no? Ha? Mukhang uh, sabi ni Heart, nadadamay siya. Eh, yun daw kanyang mga lifestyle, yung kanyang mga gamit, di ba? Nako-question nga ng mga netizens, sinasabi ni Heart, pinaghirapan niya daw yon. Eh, nababansagan ngayon si Heart Evangelista na nepo wife, di ba? Uh, <laughs> in fairness, may, alam ko may trabaho naman si Heart Evangelista na book, ano, talagang kumikita yan. Y- yun ang alam natin dyan, eh, no? Pero anyway, uh, si Chiz Escudero talaga, ito, binulgar nga, kumukuha talaga ng S O P. Ito po, hindi na lang yung donation ng contractor, ha, sa campaign fund. Doon unang na-iskandalo si Chiz. Eh ngayon, ito S O P na. Sa pamamagitan po ni Maynard Ngu. Sinasabing Chinese envoy ito.
So, ang tindi. And then, nabanggit din si Eric, Eric Yap, o A C I S ito. Ha? Nominee dati ng A C I S. Tapos, naging uh, congressman na ngayon ng Benguet. O, yung mga taga-Benguet, ha? Diyan, sa Cordillera. Congressman nila ngayon si Eric Yap. Ang tindi po, ang sinasabi ni, uh, ano, ni Orly Guteza, yung dating Marine na nag-testify kanina, ay nakita niya daw si Eric Yap dun sa bahay ni ni Zaldy Co at dala ay ano, ilang ano to, forty-six maleta. Grabe po ha, forty-six maleta. At ang bawat maleta ay forty-eight million. Ako po, sabi ko, mahabaging langit ako, sabi. Male-maleta po ha, yun yung nakita ni Orly Guteza. Kaya nung uh, kinompute ay two point two billion yun. Ha? One time daw yun, pero yung kila Orly Guteza, talagang regular daw silang uh, nagdadala ng kwarta kay Zaldy Co, sa bahay ni Zaldy Co, three times a week, mga ganon. So usually, mga walong maleta, sampung maleta, ganon yung ano, no? forty-eight million isang maleta. Antindi, grabe, nakakakilabot, nakakapanginig, no? Lalo sa mga tao, talagang naghihirap tayo. Ha? Hirap na hirap tayo. Alam mo yon, yung mga Pilipino na talagang nagtitiis sa, nagtitipid, kumakayod araw-araw, di ba? Tapos mababalitaan natin ganito, no? Yan po si Eric Yap yan, ha? Uh, mula congressman yan ng A C I S Party List nila Tulfo. Ano na siya ngayon? Congressman na siya sa Benguet. Yung kanyang kapatid naman ang nominee ngayon, eh, no? A C I S pa rin, di ba? Etong sila Joel Villanueva, di ba? May party list din yan, yung Sibak. O, di ba? Nasibak-sibak ang pera ngayon. Yung tatay ni Joel, yung si Pastor Eddie Villanueva, yung nagtayo ng J I L Church, yan naman ang congressman ng Sibak ngayon, di ba? Kaya matindi rin ang mga party list na to, no? Basta testigo ni Marcoleta, kaduda-duda ang kredibilidad. Ah, nagdududa ka ba, Jack Romasanta? Eh, ako naman kasi sa atin naman, ako, hindi man tayo nagdududa, pero hindi rin naman natin kinukumpirma. Ang sinasabi lang natin, yun, yun kasing kay Zaldy Co, given yun eh, na talagang si Zaldy Co ang tinuturo ni nila Usec Bernardo, di ba? Si Zaldy Co, yan din tinuturo nila ng mga witness at talagang makapangyarihang congressman yan. At kitang-kita naman si Zaldy Co, ang tindi nung ano, yung, uh, bukod sa yung contractor nga yung SunWest, talagang sinasabi ni Alcantara na si Zaldy Co nagpapa-download ng mga project.
Ha? Bawa sa Bulacan. Kaya sabi nga ni ano, parang sabi ni Bato, parang si Zaldy Co ay ano na eh, D B M Secretary, D, mas, D P W H Secretary. Kasi tayo naman, alisin natin yung politika dito eh. Tignan natin siya sa punto ng katotohanan. Yung kung ano yung para sa bayan. Kaya tayo, managot ang dapat managot kahit sinong masasagasaan dyan. Wala tayong kinikilingan dito mga kabunyog, di ba? Yung kay Romualdez, yun yun yung, siyempre, marami nagsasabi, ginigipit lang si Romualdez dito. Kaya kahit si Romualdez, nagbigay na din ng statement na sinasabi niya, ayan, hindi totoo yan. Actually, lahat naman eh. <laughs> Hindi lang naman si Martin Romualdez nagsabi niyan. Lahat ng sinabit, mula kay Joel, kay Jinggoy, si Nancy Binay, di ba? Oh. Lahat sila, ano eh, dinedenay, walang kinalaman, di ba? <laughs> Ha? Yung congressman ng Caloocan, si Mitch Cajayon, o, di ba? Dating Yusek na congressman ng Caloocan ngayon, wala din daw siyang alam. O, si Eric Yap, nagbigay na din ng statement. O, wala rin siyang alam si Congressman Yap, di ba? Ah, sino pa ba? Mm, si ano? Si, uh, si Nancy Binay nabanggit na, si Chiz Escudero, di ba? O, kumbaga ano na eh. Lahat walang alam eh, di ba? O, si Martin Romualdez. At ang matindi rito, kahit po si Executive Secretary Lucas Bersamin, nabanggit eh. Si Lucas Bersamin po ito, ha? Executive Secretary, ibig sabihin, malapit na sa paanan ni Marcos ito, <laughs> di ba? Ha? Executive Secretary na ito eh. Kaya ano ano bang motibo ni Marcoleta dyan sa witness niya? Totoo ba yung si Orly Guteza na yan? Ano naman yan? Mabe-verify naman yan sooner eh. Sinasabi niya, tao siya ni Zaldy Co. Kaya nga yung sabi ni, sino ba yung nagtanong na senador? O yung masasabi mong Marin. O pinangalanan naman ng Guteza kung sino-sino yun. Kaya tayo wala dapat tayo.